Apat. Ang mga miyembro ng pamilya nina Rodjun Cruz at Dianne Medina ay naging apat ngayong taon sa pagdating ni Maria Isabella Elizabeth. Maria Isabella Elizabeth. Ipinanganak ni Dianne Medina ang kanilang pangalawang anak noong Hulyo 2024. Pagkikita. Ibinahagi ni Rodjun Cruz sa Instagram ang isang video ng kanilang panganay na si Joaquin na nakikipagkita sa kanyang munting kapatid na babae sa unang pagkakataon. Magkapatid. Nagpose si Kuya Joaquin para sa isang larawan kasama ang kanyang munting kapatid na si Isabella. Pamilya. Ibinahagi nina Dianne Medina at Rodjun Cruz ang kanilang pinakabagong mga larawan ng pamilya sa Instagram. Buhay. Sa isa sa kanyang mga post sa Instagram, sinabi ni Rodjun Cruz, ang B, uhay ko, D, ahat sa akin. Anak na babae. Si Rodjun Cruz at Dianne Medina kasama ang kanilang anak na si Isabella. Prinsesa. Si Isabella ay tunay na prinsesa.